Ayan po si tatay mga kababayan, no? May mga mag-utod ka tay, no?
No.
Pila ka mo ka mag-utod tay?
Lima lang eh.
Lima ka bilog? Sino panganay tay?
Si, si Aquino, Aquino,
Aquino. Tapos, ang pangalawa, Junjun.
si Junjun, tapos si Pingping, Pingping.
Ang ta- pangatatlo, Pingping.
Ang paapat yung babae si Jessica.
Pangapat, Jessica. Ah, pang lima, ikaw, Tatay Emilio, no? Tatay Emilio. Ah, yan po mga kababayan. Ah, lima po silang magkapatid mga kababayan. Nandito lang po yung mga kapatid mo? Nandito lang? Nananawagan po sa, sa kanyang kapatid na makauwi na po siya. Kaya, kasi namimiss na po niya ang pamilya niya mga kababayan. Namiss na ni tatay. Ay, gusto na niyang umuwi. Sana ay pakishare na lang itong video at pwede niyo po akong i-message mga kababayan, no? Para natin ay mapuntahan niyo po si tatay mga kababayan kung saan siya nag-stay. Kasi kawawa si tatay dito mga kababayan kasi matanda na po siya. At natutulog lang po siya sa may simento po mga kababayan. Kaya hirap sa kanya. Magkasakit yung likod niya. Inuubo ka tayo na pag ano, pag natutulog ka simento, ubuhin ka.
So ina na, karto lang ina, inasapin ko.
Nasapin mo, karton. Kawawa naman. Tulungan natin mga kababayan si tatay. Sige lang tay, maabot gina ang blessing na maabot na sa aton. Mm, pangamuyo lang permi tay. Mm.